One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So guys, kamusta naman kayo ngayong araw ng Tuesday? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ayun naman, masaya naman ako kanina. Ah, uh, ayun, syempre kasama ko si P E teacher, nag-lunch kami kanina ng bonggang-bongga. Pagkatapos nag-usap kami, nagkwentuhan kami, sabi niya sa akin, labas daw kami this coming ano, Friday. And then sabi ko naman, okay, sige. Tapos, ayun, bukas Valentine's Day, syempre, araw ng mga puso. Kanina yung mga bata, binigyan ako ng mga heart-heart na sticker dito sa damit ko. Tinanggal ko na, nilagay ko siya sa isang, ano, ah, bond paper and then kinip ko. So, natuwa naman ako kasi syempre, di ba, parang love na love ako ng mga bata. Parang ako lang yung pinakamaraming ad sticker talaga sa lahat ng teacher. Tapos, ayun, sabi nila sa akin, I love you, o, di ba, nakakataba ng puso. Lalo na yung mga bulinggit ko, mga estudyante, talagang niyayakap pa nila ako. Oh my God, ang sarap ng feeling. And then, ayun, so saan ba ang gala ninyo bukas? So, happy mot-mot po <laughs> sa mga magdiriwang ng Valentine's Day. So, ingat-ingat lang tayo, ha? Huwag kayong magpakaarangkada ng bonggang-bongga. Diyos ko, nakakaloka kasi. Alam nyo naman ang sa Pilipinas, kapag Valentine's Day, ang mga mot-mot talaga, doon talaga ang puntahan nila, no? So, ko, nakakaloka. Ang Valentine's Day po, ipagdiwang natin sa pagmamahalan. Pwede po natin isama ang pamilya natin na kumain sa labas. Pwede din naman ang mga nanay ninyo, i-date ninyo, yung mga ganon. O kung i-date man ninyo yung girlfriend ninyo, isama ninyo ang pamilya ninyo kung saan man kayo kakain. Hindi ang target ninyo ay paano ba kayo makakapag-mot-mot ng bonggang-bongga. Ito naman mga babaeng to, mga kiri din. Alam mo yon, yung parang, sige, parang Valentine's ngayon, ibibigay ko sa kanya aking ano, <laughs> Diyos ko, nakakaloka. Sus Mariosep. So, ipagdiwang natin ang Valentine's Day na may puso at saka syempre, dapat happy lang. O, di ba? So, yan. Bigyan nyo ng rose ang nanay ninyo, ang tatay ninyo, mga kapatid ninyo, o kaya, syempre yung mga kaibigan. So, pwede naman kayo mag-celebrate with your friends. O, di ba? At ito nga, marami tayong chika ngayon. Diyos ko, kanina si Christine Ann Perez rumampa na ng bonggang-bongga doon sa Araneta Coliseum. Talaga naman pinanindigan niya na ang pagiging Binibining Pilipinas niya at invited daw siya talaga sa sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas. O siya, sige, ikaw na. So, yun. So, syempre gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga tumututok dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So, syempre, marami akong hinandang chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my God, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Naghahanap na ng mga bagong magiging kandidata dito sa Binibining Pilipinas twenty twenty-four, ang kanilang sixtieth anniversary. At ang kanilang deadline nga ay sa darating na March twenty-two, twenty twenty-four. So, mauurong pa yan. Alam nyo naman, may mga final ano pa yan. Baka nga hanggang March thirty yan eh. Alam naman natin ang Binibini, di ba? Laging ganito. Search is on. And then after, may final ano na, may final searching na. So, may mga ganon. Matagal pa naman kasi ang kanilang coronation night. So, parang feeling ko sa April pa talaga mag-start or i-announce nila yung mga magiging officially candidates dito. Pero kasi ang target nila is sixty. Medyo madami-dami, di ba? Nakakaloka. But, ayun nga, tulad nga ng sinabi ko, sa, ano pa, sa July pa ang kanilang coronation night. Yung iba, sabi gano'n, bakit gano'n katagal? Eh, paano naman kasi, isipin na lang ninyo, yung puputungan nila ng corona ng Binibining Pilipinas International, after one and a half year pa, <laughs> uli makakapag-compete. Tignan mo si Angelica Lopez, kailan siya pinutungan ng corona? Noong June or July. Pagkatapos, lalaban pa siya, eto pa, sa October pa. So, isipin mo, six months pa ang hihintayin niya. So, one and a half year ang hihintayin ng kandidata na mananalo ng Binibining Pilipinas International. So, good luck naman, di ba? So, sana ma-adjust nila to ng bonggang-bongga. Nakakaloka. At ito nga, may mga lumalabas na balita na ito na daw ang huling Binibining Pilipinas at papalitan na daw to ng bagong pangalan. Hindi ko alam kung totoo yon. Pero, ayun nga, sana wag naman kasi malulungkot talaga si Christine Ann Perez ng bonggang-bongga. So, yun. So, basta ako, sabi nga, once you are binibini, you're always a binibini. So, mag aabot pa yan ng eighty years, one hundred years. Pero nakakatuwa na kung iisipin mo, sixtieth anniversary, parang eto na yung pinakamatagal talaga na binibini. So, grabe, hindi ako makapaniwala. Sobrang tagal, no, kung iisipin mo. Nakakaloka, <laughs> o, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Universe Brazil, nakarma nga ba? <laughs> Ah, Diyos ko, naloka naman ako doon. Kasi nga, di ba, etong si Miss Universe nila nung si Julia Gama, nung nag-first runner-up ito sa Miss Universe nung twenty twenty, ay nagkaroon yata ng intriga doon sa Miss Universe Brazil. Hindi ko alam kung ano yung kinaayawan nila kay Julia Gama. Ang alam ko, hindi nila to inimbitahan para sa kanilang bagong Miss Universe Brazil twenty twenty-one, and then hindi nila binigyan ng farewell walk, hindi nila parang she not belong para dito sa Miss Brazil Universe. So, ganun katindi. Hindi ko lang alam kung binigyan nila na ng cash prize. And then after nun, ayun, sunod-sunod na ang hindi nila pagkakapasok sa semifinals until now. So, ayun nga, sinasabi nga na karma nga daw ang kanilang organization. So, di ba, sabi ko naman sa inyo lagi, karma is real. Kapag may ginawa kang pangit sa, sa kasama mo or sa mga kakilala mo or kung kanino man, ay umasa ka na pangit din yung balik <laughs> nun. So ako, para sa akin, sabi ko nga, doon sa mga tao na na ginagawa ng pangit sa ng kapwa nila, huwag kayong matakot kasi parang feeling ko ang Diyos naman ay hindi natutulog. At saka syempre, hindi niya hahayaan na kung ano man ang pwedeng mangyari sa'yo dahil lang sa mga taong gumagawa ng pangit. So, tingin ba ninyo, yung mga gumagawa ng masama sa kapwa ay gugustuhin yun ng Diyos at pananatili o hahayaan ng Diyos na gawin lang nila ng gawin yung mga pangit na ginagawa nila? Siyempre may balik yun. So, kung ano yung ginagawa nila sa kapwa nila, babalik yun ng bonggang-bongga. Katulad ng nangyari dito kay Julia Gama. Diba? Parang maganda yung ipinakita niya, ginawa niya sa Miss Universe, nag-first runner-up, honor ng Brazil, pero ang organization, hindi yun na-appreciate. Hindi siya binigyan ng recognition, hindi siya binigyan ng tawag dito, farewell walk, hindi siya na-appreciate. So, ang ending, ayun, nakakarma ngayon ang Brazil. Kahit anong ganda ng kandidata nila, hindi pumapalo sa semifinals. Diba? So, yun. So, sana maayos nila to ng bonggang-bongga. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Colombia, panay ang hataw sa top five. Noong twenty nineteen, pumasok nga sa top five si Gabriela Topor dito sa Miss Universe. And then, twenty twenty-one naman ay pumasok si Valeria Ayos. And then, noong twenty twenty-three naman ay si Camila Abella. So, sunod-sunod, halos parang two, every two years nakakapasok. Pero syempre, hindi naman sila nananalo. Ang hindi ko alam kung bakit hindi talaga nananalo ang Colombia. Bihirang-bihira. Pero malakas talaga ang Colombia na makarating sa dulo ng competition, sa pagiging runners-up. Ilang taon din talaga na nagra-runners-up sila. Imagine mo, noong twenty sixteen, nag-second runner-up sila.
And then, ayun, twenty nineteen, pumasok sila sa top five. And then, pasok ulit sa top five. Then, pasok ulit sa top five. Di ba? Ang bongga lang. So, lahat naman ng kandidata nila halos sa Miss Universe talaga, pumaluto talaga sa semifinals. Pero, hindi talaga sila nagta-titles. Kasi nga, siguro kulang talaga sila pagdating sa communication skills. <laughs> So, yan. But good luck. Malay mo in the future, di ba? Makuha na nila yung corona kasi closer to the crown na. Speaking of Colombia, may mga kandidata na talaga sila na ngayon na nag-a-apply para maging isang Miss Universe Colombia. At isa na nga dito si Yuri Ray na kandidata ngayon dito sa Miss Colombia twenty twenty-four. At ito kasi si Lori, ito kasing kandidatang to, si Yuri ay naging first runner-up ng nanalong Miss Grand. So, yon. So, tignan natin kung kaya niyang manalo dito sa Miss Colombia, di ba? Sa Miss Universe Colombia. Maganda din, syempre Black Beauty. Tapos gusto ko to eh, very strong at powerful to. Hindi ko lang alam kung bakit hindi ibinigay sa kanya ang corona ng Miss Grand Colombia noon. But ngayon, tignan natin kung sa universe ay pansinin siya. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo sino ang dapat natin ipadala ngayon taon na to dito sa Miss Grand? Kasi nga daw mag-a-appoint nga daw ng bagong kandidata. At isa nga sa mga matutunog na pangalan na ia-appoint ay ito nga, wala nang iba kundi si C J Apiasa. And then tingin mo, Mama Sam, kanino kay C J at saka kay, uh, Michelle Arceo ang dapat natin ipadala sa Miss Grand? To be honest ako ha, sa totoo lang, alam mo si Michelle Arceo, gusto ko rin to ilaban sa Miss Grand. Una, maganda talaga yung atake niya, maganda ang damitan, styling, at yung beauty. Plus talented. Sabi ko nga, kung si Michelle Arceo ang ipinadala natin nung nakaraan taon, baka pumalo pa tayo sa top five ng Miss Grand or baka nanalo tayo. Kasi syempre, iba kasi yung determinasyon talaga ni ano, Michelle Arceo. I think yung kandidata natin noong nakaraan taon, maganda pero nagkulang. And then, ayun nga, kung si ano naman, si C J Apiasa naman, okay naman para sa akin. Kaya lang, kung ganda kasi, syempre, mas maganda si Michelle Arceo. And then, I think parang mas magugustuhan yung beauty niya. But, performance, feeling ko naman papalo naman ng bonggang-bongga ang magiging performance ni C J Apiasa sa Miss Grand kung sakasakaling papadala siya. Plus, sobrang sexy pa niya. So, kabugera din naman. So, tingnan natin. But, hindi ako ma- umaasa na mananalo tayo sa Miss Grand. Kasi alam naman natin ang Miss Grand. Gusto talaga nila yung pang Miss Grand talaga. Pero yung beauty ni C J Apiasa, parang feeling ko, papalo yan hanggang sa top five. So, yon.
So, tingnan natin kung sino ang ipapadala sa kanila. Kung ako tatanungin mo, mas prepared ko ngayon si Michelle Arceo padala sa Miss Grand kasi yung beauty talaga niya pak na pak. O, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo ngayon sa bagong pambato ng Laguna? Yes! Si ano, Ro, ano, Rosales. Ay nako, promise, maganda siya. Uh, alam naman natin yung mga Laguna beauty, pumapalo din naman talaga sila. Pero hindi ko alam kung ano ang gagawin niya. Alam ko lumaban na to ng ano eh, ng Miss Uni- ah, Binibining Pilipinas nung nakaraan. And then, maganda din naman talaga yung beauty na meron siya. Pero syempre, tingnan natin kung hanggang saan tatagal yung beauty niya dito sa competition ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Kasi alam naman natin ang Miss Universe Philippines, medyo pukpukan din talaga ang labanan, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong pambato ng Pasig dito sa Miss Universe Philippines? Ito ay wala nang iba kundi syempre ang nag-iisang sila ng iba kundi si Selena Antonio Reyes. Yes! Actually, parang feeling ko, maganda siya. Kaya lang ito may anak na rin, di ba? Saka medyo may edad din. Yung parang hindi siya yung youngest candidate. So, yun. Pretty, sexy. So, tignan natin kung ano yung ipapakita niya. Parang feeling ko kapag inayusan, tas tinuruan ng tama, kakabog naman. But, syempre, medyo parang feeling ko din mahihirapan siya kung hindi niya i-improve yung pasarela niya. Kasi kanina nakita ko, parang kailangan niya talaga mag-training ng pasarela. Pero kung ganda, nagagandahan ako sa kanya, in fairness. Alam mo yun, yung parang may beauty naman. Saka ang ganda ng beauty niya, gusto ko. So, tignan natin kung ano ang ipapakita ng Pasig ngayong taon na to. Ato ng Pasig, parang similar talaga yung mga itsura nila, no? So, magaganda talaga ang mga taga-Pasig. So, tignan natin kung hanggang saan kakabog ang pambato nila ngayong taon na to dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, Mama Sam, Body, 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 Natasha Jong. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba sa competition ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to? So, nagsisimula na syempre magpaandar ang pambato ng, ano, saan ba siya? Nata- nakalimutan ko. So, uh, syempre, nagsisimula na siya magpaandar. Alam naman natin si Natasha Jong na isa to sa mga dekalibre din pagdating sa communication skills. Maganda kasi may body, may beauty, plus may performance din to. Magaling din to humataw noon sa Binibining Pilipinas. Kaya na-excite ako para sa laban niya. And then ngayon, tingnan mo, talaga naman nagpapainit na siya ng bonggang-bongga. Kaya excited ako para sa laban ni Natasha Jong. So tingnan natin kung hanggang saan makakarating ang pambato nila dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. So, yon. And then, of course, Mama Sam, Anong masasabi mo? Magsisimula na ang bakbakan ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines ngayong February twenty-seven. So, yun. So, I'm so excited. So, isa na nga dito sa mga inaabangan natin, syempre, si, ano, Ahtisa Manalo. So, alam naman natin si Ahtisa na talaga isa sa mga contender. And then, of course, inaabangan ko din si Alexie Brooks na talaga naman nandiyan na rin ang pambato ng Iloilo. Syempre, si Christi McGarry. Ayan, yung mga kandidata na talagang alam mo na papalo talaga. Si Stacey Gabriel, Natasha Jong, si Chris Stephanie Hanson. Ayan, yung mga inaabangan natin dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, marami pang iba. So, tignan natin kung makukuha ba to ng baguhan o makukuha ba to ng dating kandidata. So, I'm so excited. So, syempre excited din ako para kay Ahtisa Manalo. May mga nagsasabi nga, si Ahtisa Manalo daw ang talagang pinipeg niya ay si Catriona Gray. So, ako masasabi ko doon, uh, hindi ako magtataka kasi syempre, kabatch niya to si Catriona at talaga naman tulad nga na sinabi ko, nakita ni Ahtisa Manalo kung paano talaga nag-prepared etong si Catriona Gray during her time na magkukumpete siya sa Miss Universe Philippines at saka sa Miss Universe. Bakit ko nasabi? Eh, paano naman kasi? Syempre, di ba? Dito sa competition nila noon, kalaban niya si Catriona Gray. And then, nang nanalo sila ng Binibining Pilipinas International at Binibining Pilipinas Universe, magkasama sila. Tapos, parang at during nung time nila, dalawang reyna pa ang nakuha. Di ba? Si Karen Gallman, naging queen din, kabatch niya yon. At saka ito nga si Catriona Gray, tapos siya first runner-up. So, possible talaga yung destiny talaga mag-alay ng bonggang-bongga dito kay Ahtisa Manalo. And then plus, alam mo yun, nagtatrabaho ng maigi. So, malalaman natin yan, lahat ng kasagutan dito sa mga tanong natin kung eto nga ba si Ahtisa Manalo ang mag-uuwi ng corona ngayon, taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Syempre, excited ako, hindi lang para kay uh, ano ha, Ahtisa Manalo, sa lahat ng kandidata. And then ngayon, si Alexie Brooks nandiyan na sa Maynila at talaga namang handang-handa na para sa kanyang competition sa Miss Universe Philippines. So tingnan natin kung ano ang pasabog at saka syempre nung iba pang kandidata. Basta ang alam ko, mag-i-start na ang kabugan nila this coming February twenty-seven. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya ng bonggang-bongga. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!